Nababasa niyo ba nakalagay? Ikaw nga magbasa para makita nila. 6,000 views, so pwede na to.
Hindi aabutin. Pwede na yan.
Okay, ito na po ang ating pasabog ngayong gabi.
Oh.
Fresh na fresh.
Choppy ka na naman.
Ano ba yan? Hindi kaya,
Chubby, chubby.
huwag sabi mga ibang tao. Choppy ba ako? Choppy ba ako? Dun sa mga ano, dun sa mga nakikinig, choppy ba ako? Hindi naman daw. Oh, hindi naman sa kanila. Hindi, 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 hindi. No, hindi, no, hindi. Oh.
Hindi. Eh, bakit sa akin, choppy?
Eh, ikaw lang ang may problema lagi.
Papasok uli ako, ah.
<laughs> Sige, kasya ka ba?
Papasok uli. Oo.
Sige. Yan, okay na po. At <laughs> ayos ako ng ayos dito. Siya lang pala yung choppy. Eh, nako, napaka, ano to, sasabog bukas tong chismis na ito, itong scandal na ito, dahil may kasamang pagbabanta, mga kaibigan. At pagbabanta at pananakit. At balak ko bukas pumunta ng CIDG para magpa-blotter. Buti na yung sigurado kasi mahirap na mga traidor. Mahirap na, mahirap na mga traidor. O, ito, ipapakita ko sa inyo. Saan na ba siya? <laughs>
Hello.
Ano?
Yan, pwede na yan. Go ahead. Pasok.
Huwag ka kasing sa loob ng kwarto, sa ibabaw ka ng kama
Nasa labas na nga ako.
kanina. Tapos dalawa-dalawang telepono pa hawak.
Kanina. Bakit mo nalaman? <laughs> Ano mo nalaman yun?
Ano bang bago?
Okay.
May bago ba?
Bago. Wala naman. O, game na. Ano yun?
Tsaka di ba, parang hanggang ngayon di ka pa rin naniniwalang manghuhula ako.
Naniniwala nga ako.
<clears throat> Ang ipapakita ko po sa inyo ay isang message na binigay sa akin, pinasa, finorward,
Mhm. Mhm.
galing kay Jose Manalo.
Mhm.
Jose Manalo.
Mhm.
Kasi nga, hindi ba ang sabi ko dito ay Wag niyo akong titirahin.
Mm.
Tahimik lang ako.
Mm.
Eh, nung Sabado, eh, pinalitan niyo yung lyrics nung kanta eh. Ako yun eh.
Mhm.
O, anong pinalit niyo? Jose Manalo, di ba?
Mm.
O, kaya nagkwento ngayon ako.
Yeah.
Kinuwento ko na mang-aagaw siya.
Nako.
Eh, totoo naman. Eh ngayon, kanina, binigay sa akin to, wala naman nakalagay na oras, pero bago lang to, ito, nababasa niyo ba nakalagay?
Mhm.
Ba't ikaw nga magbasa para makita nila.
Ano? Hoy, Anjo Yllana. Ano yung nasa baba? Suntukan? Suntukan na lang tayo.
Hoy, Anjo Yllana, suntukan na lang tayo.
Mm. Yun.
Ayan oh, galing sa taas. Ayan yung pangalan niya sa taas. Oh.
Jose Manalo.
Sa mga tuwid, alam mo naman si Hambog. Hambog yan eh.
Mhm.
Siguro, nasaktan yung pride dahil nga nabuko siguro na ako ang unang minahal.
Mhm. Mhm.
Eh, ano pa naman to? Napaka-plastic pa naman itong taon to dahil nagpapaka ano to eh, nagpapaka Christian-like to eh.
Mm. Oh.
Ano yun?
Sino yan? Si Nora?
Ah, mama mo. Hello, mama. Mama. Oh, mama from Samar.
Sino yun?
Eh, sino pa? Si Nora.
Mm.
O, pinasa sa akin to ng isang matalik kong kaibigan na kaibigan din niya. At nananakot siya dito.
Mhm.
Ang nakalagay, "Hoy, Anjo Yllana, suntukan na lang tayo."
Yun.
Ako, okay lang ako makipagsuntukan.
Mm.
Pero ang problema ko kasi sa taon to, traidor to eh.
Ay.
Di ba? Mahirap makipagsuntukan sa traidor.
Mm.
Baka may dalang ice pick yan.
Yun.
Baka, eh, alam mo na, eh, baka mamaya, naglalakad ako sa mall, bigla akong pukpukin ng bote ng Pepsi.
Mm. Yan ako po. Mhm.
Di ba?
Mm.
Kasi mga traidor nga itong taong to eh. Ito nga yung sinasabi ko yung mga sindikato. Tingnan mo yung ugali. Sabihin niyo sa akin, may ugali bang ganyan na matino?
Mm.
Na magkakalat sa Facebook para sabihin na, "Hoy, Anjo Yllana, suntukan na lang tayo."
Suntukan. Mhm.
Oh, matino ba yon?
Mhm.
Pinagmamalaki niya sa buong mundo na Kayang-kaya niya ako. Ganun yun, eh.
Mhm.
Mayabang nga, mayabang. Natamaan na naman yung pride.
Saan ko?
Alam mo, kung ako makikipagsuntukan, tatawagan ko mismo yung kasuntukan ko.
Mm.
Ay, alinga dito, kita tayo sa ganito. Ganun.
Oo nga naman.
Pero ipagyayabang mo na Anjo Yllana, suntukan na lang tayo.
Mm. Mhm.
Alam mo ang tawag doon?
Ano?
Iyakin mo ka.
Mhm.
Eh, ako naman, dahil sabi ko ay, nasa kanya naman yan, hanapin niya kung gusto niya. Pero at least, magpapablatter ako.
Mm. Pwede na.
Alam niyo ba't ako magpapablatter? Kasi may pagka-traidor nga ito, di ba?
Bakit?
Inahas nga, di ba? Ang ahas. Ang ahas at ang traidor, eh, isa lang yan.
Ah. Mhm.
Hindi fake account to.
Mm, tunay.
Kaibigan niya nagbigay nito, kaya ano, hindi fake account to.
Mhm. Legit pala yan, legit.
Eh, hindi ko lang pwede sabihin yung pangalan eh, kasi magkakabukingan na eh.
Mm.
Siyempre meron din tayong mga ano, mga intelligence sources.
Connect. Oo, connection.
Eh, mabait naman ako. Ito yung reply ko sa kanya.
Mm, ano?
Ito, teka, huwag ka magmali, hinahanap ko. <laughs> Ayan.
Akala ko nandyan eh.
Ay, ito. Ito naman yung, di ba, sabi niya, "Hoy, Anjo Yllana, suntukan na lang tayo," di ba?
Mm. Mm.
<clears throat> Eh, ito naman yung reply ko.
Ano? Pabalik na, kumuha ka sa salamin. Hoy, Jose Manalo. Kamusta mo ako kay Babe? PS. Ano yan? Pa? Pakibasa talaga yung baba.
Palamig ka muna ng Pepsi.
Yun. Yun. Mhm.
Hindi fake account yan kasi ang nagbigay sa akin yan, kaibigan niya rin. Eh, akala niya, lahat ng kaibigan niya, eh, loyal sa kanya.
Mhm.
Hindi niya alam, buisit din sa kanya.
Nako.
Eh, pinasa sa akin.
Mhm.
Tsaka, lalabas at lalabas din yun. Pinalabas niya sa buong mundo eh.
Oo, maseshare din yan sa'yo.
Oh, 2.8, 2.9 thousand.
2.9. Nako, naka-recorded na naman to.
<laughs> Recorded.
Oo. Para tayo sinihan.
Recorded.
Napapirate.
Oo. Eh, siyempre, dahil kaibigan niya nagbigay, eh, maniniwala ako sa kanya to.
Mm.
Kaya, eh, ang message ko naman, simple lang, di ba?
Mm.
Eh, kumusta mo ako kay babe?
Mm. Si babe.
Kakainom ka muna ng Pepsi, palamig.
Mhm.
Eh, di ba sinabi ko sa inyo na Isa nga yan sa pinakamasama, o kung hindi, pinakamasamang ugali dyan sa Eat Bulaga.
Mhm. Ako.
Kita mo yung ugali. Oh. Meron bang matinong tao na ilang taon ka na? 70 years old na yata yan eh.
Mas matanda sa'yo yan?
Oh.
Oo.
Nakailang asawa na yan, pangatlo na yata eh.
Oh, talaga?
Eh ngayon, <clears throat> pag ganon, pag may problema ka sa akin, tawagan mo ko. Ang dali-dali naman hanapan yung telepono ko.
Mm.
Hingi mo kay Malupagar, hingi mo kay Tony Tibera, hingi mo kay Joey De Leon, hingi mo kay Vic Sotto, hingi mo kay Tony Tuviera, pati kay Jalosjos, hingi mo.
Mhm. Yun.
Sino pa? Ang dami dyan. Tapos text mo ko.
Mm.
Hindi nagyayabang ka na naman sa social media na Anjo Yllana, suntukan na lang tayo.
Mhm.
Pinapakita talaga na lalaking lalaki siya. Eh, ano eh, hindi ko na lang papatulan mga kaibigan kasi unang-una, eh, may asawa na siya eh.
Mm.
May anak sila. Oh. Ba't ko naman papatulan nyo? Naging ex ko kasi yung asawa niya.
Mm.
Eh, ba't ko naman papatulan nyo?
Oo. Mm.
Eh, yung mga ex ko lahat, nire-respeto ko lahat ng ex ko. Tingnan mo, lahat ng ex ko hanggang ngayon eh, love pa rin ako. Kaya kumusta?
Mm.
Kumusta kay Sherry?
Ay, mga guys. Ay, mga guys.
Kay Sherry. Si Sherry.
Wow!
At saka si kumari ko yan, pero naging ex ko. Maring Chris, get well soon, get well soon.
Mm. Mhm. Mhm.
Hindi ko na sasabihin yung iba kong ex kasi
Ano pa iba? Madami ba?
mahirap na baka magkita-kita kami sa isang
Oo nga. Sa isang event.
hindi lang event, kunwari nag-Jollibee, eh, magkita-kita.
Oo. Mm. Uy! Small world.
Baka bayaran. Baka pabayaran ko lahat ng kainin na.
Malamang.
Eh, yan, 3,200.
Mm.
3,200 ang nakikinig sa Chika.
Mhm.
Pakita ko ulit para dun sa mga bagong dating. Ito po yung kanyang message. Basahin mo ulit.
Nakapost po yan sa page namin.
Palakihin ko kaya. Ayan pala, napapalaki. O, ayan.
Kumuha ka nga ng salamin, hindi nga mabasa. Nakabaligtad.
Le, papakita ko muna yung pangalan. Kanino galing? Kanino galing?
Mm.
Kanino galing?
Jose Manalo.
O, ayan. Kanino galing? Hindi naman sa akin pinadala. Kaya lang, yung pinadala niya sa buong social media, kinalat niya.
Mm. Oo.
Para makarating siguro sa akin. Ito yung message.
Mm.
Ito yung message. Oh, ayan yung, ano ba yan?
Ayan yung message. Ano sa kalagay?
Hoy, Anjo Yllana, suntukan na lang tayo.
Ayan. Ayan yung suntukan.